Ayan. <laughs> Hi guys! Good evening! So for today's vlog po, meron po akong ipiplex. Ipiplex, char. Ipiplex ko ang bigay ng aking kapitbahay. Ayan. Meron na naman akong natanggap from kapitbahay. Charing. So guys, uh, ito na po yun. Hindi na ako magtatagal. Baka sabihin niyo naman, tagal na naman. Hmm, di ba? Ito yung bigay ng kapitbahay, guys. <laughs> Tingnan niyo. Iba talaga kapag payat, ano, maraming ano, blessings. So, char. Ito na po yung bigay ng aking kapitbahay sa isahin ko, guys. O, diba? Ito. Ah, damit ito. <laughs> Mabango siya. Uso pa pala dito yung ano, yung, yung bango ng ano. So, i-flex natin. Susuotin natin. Char. Ah, diba? Kasyang-kasya, mga langga. <laughs> Kasyang-kasya sa lola niyo. Ah, diba? Oh. Meron na tayong panglamig style. So, meron pa dito, guys. Wait lang, ha? Isa-isahin natin to. No? Parang kay ukay ito siya ba? Diba? Oh, diba? <laughs> Ito pwede siyang hmm. Ayan. Sukat natin, guys. So, ayan. <laughs> Sinukat. Sukatin talaga natin para makita niyo, di ba? Ayan. Wait lang. Wait. Diba? Ah. Tapos ganyan. Pero walang suklay yan, di ba? Wow! Ang ganda! <laughs> O, di ba? Chuck! Ah, di ba? Ang ganda niya! Wow! Iba talaga kapag maliit, maraming kumakasya. Pero kailangan ka magsuot ka dito. Kailangan magsuot ka ng jacket, di ba? Oh, wait lang kasi meron pa dito. Isusukat natin ito lahat para makikita niya, di ba? Wait. Ayan, di ba? Okay na? <laughs> So, ito guys, meron pa dito. O, oh, ayan. <laughs> Wow, puro bigay lang to ng kapitbahay. Pero hindi po to sa ano, sa amo po niya to. Ah, di ba? Bigay ng amo niya, kaya lang, eh, malaki siya, hindi ito niya kasya, di ba? O, ang ganda pa niya guys, oh. <laughs> O, di ba? Ang ganda. Wait, isukat natin para makita niya, di ba? Ayan guys. <laughs> Amoy alikampor. Uso pala alikampor dito sa kanila. Oh. Ayan. Ah, di ba? Ah. Wow. Wow. Ganda. Puro magaganda, guys. Mm. Tingnan natin sa likod. Oh.
Me. Ang ganda. Ang ganda. Sobra. Wait. Um, meron pa dito, guys. Mm, ayan. Um, ito. Ito, guys. Oh, diba? Ang ganda. Diba? Wait. Suot natin. Ayan. <laughs> Oh, diba? Ang ganda. Ang ganda, diba? Oh. Ah, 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 ah. Oh, diba? Ang ganda niya, guys. Diyos me. I love it. Mahal to, syempre, kasi ano to nila eh, diba? Ah, ano to ng mga bigay ng bigay ng amo ng aking kapitbahay. Ang gaganda pa, guys. Love it. Diba? Meron akong panglamig. <laughs> Oh, wow. Tapos, ito guys, pang last na to siya. Last. Pang last. Ayan, ito po yung ating pang last, guys. Wow. Diba? Ah, uh, wait. Sukat natin. Ayan. Ah, oh my gosh. <laughs> Siningot ako, guys. Mainit siya. Bagay na bagay talaga siya kapag tinglamig. Oh my gosh! <laughs> Ang ganda. Wow! Diba? Oh. Diba? Ang ganda niya. Oh, save, naka-save ako for today's, for today's years. Hindi na ako bibili ng panglamig, guys. Promise. Kasi lahat dito, ang ganda. Ang ganda talaga niya, guys. Wala kang masabi. Talagang panglamig talaga siya. Sobrang, kahit dito mainit nga, ay kasi di ba man masyadong mainit pag nandito ka sa loob ng bahay, pag lumabas ka malamig, pero talagang gamit na gamit talaga itong binibigay ng kapitbahay, guys. Wow! Sobrang ganda! Mapapawaw ka talaga. Thank you so much sa aking uh, kapitbahay at sa kanyang amo. Kasi amo, lahat talaga to sa kanyang amo binibigay. Kasi yung amo niya, guys, is uh, maliit. Kasi, hindi, um, medyo malaki-laki siya ng konti sa akin. Pero lahat po kasi ito is stretchable. So, kasyang-kasya size mga small. Ayan. Ayan lang po for today's video, guys. Sana po magustuhan nyo ang, ang, ang aking video ngayon. Kaya, wag niyo naman i-skip ang ads. Ayan. Thank you so much for watching.